Ang chika ni Direk Jojo after taping, pack up agad, hinatid na ni Paulo Avelino si Kim Chiu dahil masama daw umano ang pakiramdam. Maasahan mo talaga siya every time na kailangan ng aktres ng pag-aalaga. Sunod-sunod ba naman ang kanilang puyatan at busy sa mga photoshoot. Hindi na nga rin nakakapasok ngayon sa showtime gawa ng busy ang kanilang schedule. Marami ng fans ang nakakamiss sa kanya. Namiss ang kakulitan at pagiging kalog. Kalat na nga rin ang issue na inalis muna daw sa showtime dahil sa pagiging mali-mali nito. Pero ang totoo, busy lang talaga sa mga ganap. Lalo na ngayon, paspasan ng kanilang bagong teleserye, ang The Alibi. Ayon sa mga komento, naku po, pikon agad ang mga haters niyan. Kasi usapan KimPau na naman na lumalabas ngayon at topic ang kanilang sweet moments sa taping. Sa sobrang private nila at walang mapiga na ayuda, si Direk Jojo ang naglalabas. Siyempre, botong-boto iyan sa dalawa. Panigurado, ilalabas din ang mga behind the scene ng dalawa. Hintay-hintay lang tayo dyan. Ayon pa sa isang komento. Yung mga haters, marami agad sasabihin kasi may bagong chika ulit. Ewan ko ba, ay sila sa tagumpay ng dalawa. Tawang-tawa na lang ang lahat. Ang mga bashers talaga walang magawa. Laging nakatingin sa mga sweet moments at mga lumalabas patungkol sa KimPau. Hindi na lang mag-focus sa kanilang idol. Anong senyorito sa new update?